Yan mga boss, meron yung ano tayo ngayon, emergency mga bossing. Ito mga boss ay Toyota Innova mga bossing, twenty twenty-three model. Kasi ano ito mga boss, tinanggal ko ito mga boss kasi ano na, sobrang uh, magaspang. Hindi kasi pinanipis na may-ari mga bossing. Itong sasakyan na ito mga bossing ay halos araw-araw to ano tumatakbo kasi rent a car kasi ito mga bossing. Ngayon mga boss ay pinanipis ko na, ayos na ito mga bossing. Uh, talagang pag uh, ano sinarat mo ng, ng kamay mo, kailangan mga boss hindi siya magaspang. Kasi pag magaspang siya mga boss ay ganun pa rin yung ano niya. Pag preno niyo mga bossing ay mapil nyo sa paa nyo ay magpa-vibrate yung uh, pedal mga bossing. Kaya kailangan mga boss ay ano siya, yung makinis talaga, wala siyang ano bahid ng may grano-grano. Ang ngayon mga boss ay kakabit ko na to. Kasi gamit mga bossing, kailangan kasi itong sasakyan na to. Uh, magkakabit tayo ng kanyang brake pad. Sa mga gate kasi mga bossing, wala siyang gauge na makikita natin. Kailangan kasi mga boss may gauge to kasi para malaman natin na uh, pudpud na pala yung preno natin itong brake pad. Kailangan to ng ganito mga boss. Oh. Itong sa kanya mga boss ay wala oh. Wala siyang nakalagay. Kaya meron akong mga savings dito mga boss ay lagyan ko to ng isang piraso para uh, ma-monitor niya yung uh, kanyang brake pad kung pudpud na or hindi pa. Kasi pag namimreno ka mga bossing ay pag nasagad na siya ay ano parang may bakal na ano sumasayad. Dito kasi yan mga boss, oh, dito. Dito yan nakalagay. Dapat meron siyang ganito para pag ma maabot na siya sa kanyang gauge, kasi ito kasi ang pinaka gauge mga boss. Maabot na siya sa kanyang gauge na yan ay pag preno natin ay mapipili natin na mayroong bakal na sumasayad dito. Kaya importante ito mga boss pag sa mga sasakyan. Ngayon kakabit na natin. Ganon din sa kabila mga boss, lagyan niyo rin ng ganito para hindi kayo ma... Ang nangyayari kasi mga bossing, ma maabot tong metal eh. Mas kaya nasisira tong ano ng rotor disc. Kailangan yan mga boss. Kahit sa, sa loob lang meron, sa labas hindi niyo nalagyan.
Yan. At pangalawang importante mga boss ay itong ganito. Oh. Dapat hindi ito mawawala-wala sa inyo sa mga preno. Itong clip na to kasi malaking tulong din ito mga boss. Yung iba mga bossing, eh, tinatanggalan ng ganito, hindi nila alam mga boss na malaking tulong to sa preno. Dito yan nakalagay mga boss, oh. Dito. Oh. Kasi pag apak natin, tutulak yung piston ay pag uh, uh, pitaw natin yung brake ay siya siya magtutulak dito para ano bumalik. Yun ang trabaho nito mga boss, itong ano na to, uh, clip ng brake pad dito. Naka ano din yung mga sa dalawa mga boss yan yan no. Napaka-importante ito mga bossing para hindi siya nakadikit palagi dito sa ano sa rotor disc. Kaya minsan mga boss ay kumakalansing. Yun ang nangyayari minsan dito mga bossing, parang mayroong sumasayad kasi wala silang ganito. Pag mayroon silang ganito mga bossing ay nakabuka kasi ng kaunti dito mga boss para lang hindi siya sasayad dito, yung ganyan no. Nakabuka yan para hindi siya sasayad talaga. Yun ang trabaho nito mga boss sa mga uh, brake pad natin. Ngayon nga boss ay ikabit na natin to.
Yan, matanggal.
Na, hindi na yan natatanggal mga boss kasi nakalock na yan. At siguraduhin nyo mga boss na mahigpit tong dalawang tornilyo natin kasi ito lang yung uh, humahawak dito sa ano sa kanyang uh, brake caliper na tinatawag. Number fourteen lang naman ito mga boss. Huwag nyo namang sobrahan ng higpit, baka maputol. At saka pag uh, tinanggal nyo ulit mas sobrang sikip, masisira yung ano yung tornilyo. Tama-tama lang mga boss na hindi siya matanggal. Pag mga itong ano mga bossing, hindi pwedeng mag magtagal sa ano sa shop kasi mayroong ano naghihintay na mag-abang. Ngayon mga boss, tapos na tayo dito mga bossing, ay ikakabit ko na yung gulong.
Yan mga boss, kulang pa yan ng higpit, kaya uh, ito na yung ano natin mga boss, na sana wag niyong walain yung mga pyesa doon sa nakakabit sa ano sa ating mga brake caliper, kasi malaking tulong yun mga boss sa ano sa mga brake system natin sa ating mga sasakyan mga bossing. Kaya kung mayroong nawawala dyan mga bossing ay maka, uh, magka-problema kayo doon sa uh, brake system ng inyong mga sasakyan mga boss. Sana kung ano nakakabit dito mga boss, lang ibalik nyo mga bossing. Yun ang pinaka uh, magandang preno mga bossing, yung kumpleto ang kanyang mga aparatos na nakakabit doon sa kanyang brake caliper mga boss. Hanggang dito lang yung video natin mga bossing, at thank you sa panonood natin mga boss. Uh, see you in the next uh, video natin mga boss. Don't be a parts changer.